Magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ang isi-share ko naman po sa inyo ngayon kung paano tayo, kung paano kayo makakagawa ng ganito kaganda. Uh, bougainvillea. Uh, yung mga ganyan. Uh, nakakawapat. Ito ay mga giant, uh, Wahid Alicia. Uh, ito yung talong. Si-share ko sa inyo kung paano ko ginawa na napaganyan ko kaganda. Ayan, ayan. Ito yung giant na i-example ko sa inyo. Pero pinakamaganda, uh, pipili na kayo yung malalaki ang puno na ganito. Mas mabilis hintayin kaysa doon sa maliliit pa lang. Pipili na kayo mga bougainvillea ninyo na malalaki na ang puno. Uh, sasanayin ninyo i-trim. Papakita ko sa inyo kung paano din yung pagre-repot, paglilipat dito sa mga kawapat na ganito. Yung ganito kalaki, uh, ililipat din natin dyan. Pagka ganito kalaki ang puno, pwede natin na gawin na ganyan. Ah, mabilis na hintayin. Ah, number one na gagawin nyo lang, titriman nyo. Titriman nyo, hindi naman yung sagad na sagad. Ah, pabilog. Ah, lagi nyo siyang babantayan pag mayroon siyang mga mahahaba. Ah, ito, example lang to. Example ko sa inyo. Lagi nyo siyang titriman. Ayan, pagka natriman nyo ng ganyan, eh, siyempre yan, mag-uusbong uli dito. Lalago ng lalago yan. Ngayon, titriman nyo lang lagi. Ah, ito kasi nakakawapat na ganyan, no? At saka yung ano, yung puno niya malaki na. Ah, may gi- giant din kasi yan, pero napaganda natin ng ganyan, no? Di ba? Ang gandang tingnan. Kahit ito. Inilipat ko lang dito itong mga ito. Ah, dati naka ah, nakapat lang din ng ano to, plastic na yung parang timba. Eh, papakita ko sa inyo yung paano pag uh, uh, pag re-repot at yung uh, kapag uh, bilog na. Pagka nagtagal ng tagal ito, Wahid Alicia din ito. Nakapat pa lang siya ng ganito. Ito nasanay ko na na na-trim. Yung mga humahaba, uh, tinatanggal ko. Ayan, medyo namumulaklak na rin, di ba? Pero mas maganda kung mailalagay natin sa bonsai pot na ganito, mga kawapat.
Lago na rin siya, namumulaklak na siya, pero hindi kasing dami ng bulaklak dito. Kasi ito nakataas, saka nakakabaw pat. Uh, ewan ko ba, mas maganda siyang mamulaklak kaysa dito sa nakaganito. Di ba, Laguna? Ngayon, ililipat na natin dito. Ito, pang matagalan na to. Liliwan na natin sa bonsai pot. Kasi bonsai pot ito, kontrol na kontrol na niya yung laki ng ano, lupa. Hanggang dyan lang siya. Saka pagka naka-stand, ah, talagang hindi na siya makakapit sa lupa. Ganito lang gagawin natin. Lilipat natin ito. Number one, titingnan natin kung may ugat na ano dito sa ilalim. Kasi pagka may ugat dyan, tanggalin natin. Kasi hindi natin matatanggal ng ano, mabilis. Ah, baka sa pumitak pa yung mga lupa. Pagka ano, tatanggalin, tatanggalin natin yung ugat dito. Ito, kumapit na sa lupa ito. Suriin lang natin na natanggal. Kasi mahihirapan na tanggalin pagka may mga ugat na ganito. Tanggalin lang natin ha. Kakapit kasi. Kaya pag natanggal na natin ganoon, tutuktukan natin ng konti. Ngayon, iangat na natin. Ayan. Ah, di ba nakuha natin ang buo? Ayan na. <clears throat> Ayan, nakita nyo. Kaya sinabi ko sa inyo yung turo ko sa inyo yung pagre-repot. Nakita ninyo na mas mataas itong lupa kaysa dito sa uh, pot natin. Eh, siyempre, hindi magandang tingnan, di ba? Kasi andito na yung ugat niya. Ito, ilalalim natin ng konti. Babawasan natin dito sa ilalim. Ah, babawasan natin ng lupa dito. Hindi naman natin puputulin yung mga ugat-ugat na malalaki niya. Para lumalim lang. Kasi pagka mataas, eh, posibilidad na mabuwal. Ito naman eh, mga kahit nagbawas tayo ng lupa yan, hindi naman masasaktan yan. Dire-diretso lang yan. Kasi konti lang naman yung tatanggalin natin.
Ah, dito pa naman yung mga ugat niya malalaki, di ba? Ayan, ganito karami na lupa yung matatanggal. Oh. Tanggalin na natin. Ngayon, papailaliman natin ng konting-konting lupa lang na panibago. Ayan. Titingnan natin, tetesting muli natin kung tama na. Mataas pa rin, di ba? Bawasan pa natin ng konti. Ito naman mga ugat na ito eh, pwede natin i, ano, idiin. Ah, ito matigas na to, wala naman masyado na ano. So, tanggalin na natin ito. Ay, isang malaki dito. Ito pa naman yung mga ugat niya mahahaba, di ba? Para sumakto lang. Ayan, sakto na, di ba? Yung mga gilid na to, di ba, mas, parang mas mataas. Il- tatanggalin lang natin. Huwag na natin isali. Palitan natin ng bago. Ayan. Titingnan lang natin kung sakto yung pagkakatuwid niya. Ah, di ba, pantay na, mas mataas na ito kaysa dito sa pinakaugat niya. Kasi pagka mas mataas dito, pababa na ganon, hindi magandang tingnan. Di ba? Alagyan na natin ng lupa. Di ba, ang ganda na. Ayan, tapos na. Ayan, kailangan, kailangan natin na diligan para uh, hindi siya masaktan, para yung lupa uh, mabasa na at saka yung ugat niya mabasa na rin. Diligan lang natin ng husto.
Okay na. O, ngayon, ah, pwede na natin ilagay dito sa ano, ah, ilalagay natin na stand. Eh, po, ilalagay ko muna pero bukas ko na ipupwesto. Dito lang natin ilalagay. Ah, para may kakambal na siya yon. Ah, parehas na parehas na sila eh. Ilalagay lang natin sa ganito. Ah, di ba? Dalawa na. Ah, mga ilang araw, ilang buwan, parehas na parehas na yan. Ganyan kaganda kung mamulaklak. Kahit na anong klase, kahit ganito, kahit yung mga ibang klase, pwede rin natin nang gawin na ganun. Ah, uh, trima natin lagi, saka natin ilagay sa mga ganyang pot. Ay, napakagandang tingnan, di ba? Pang matagalan na nating alaga. Ito, kambal na sila. Ah, dito na lang ang video ko ito. Ganun lang ang paggawa. Ah, sundan nyo lang yun, sigurado makakagawa kayo ng ganito. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa inyo. Bye-bye.